At yan po si Paring Boy po nag huhukay ng aming gagawing
Hugot, dahil San Pedro pa to.
Pusong negro. Yan po.
Baba, patubig agad.
Yan po yung taga San Pedro pa.
Import yung aking trabaho.
Import po yan.
Pero kasi ang bayad na pa pag kami kabayad na. Sabi di ba?
Marami, ako hindi pa ka naka.
Hindi nga, iba.
Mababaw po lang ang ano eh, oh, matubig na.
Eh, pagka ano yan, madumi pag igagano mo. Buwaga, hindi ba kung buo, okay lang.
Ay, mamay buo yan. Sa ilalim.
Eh, mas maganda. Tubig agad.
Maulan na yan eh.
Eh, mamaya asintahan mo na din yan.
Ba? O, hindi pa pa siya.
Aba, oo, kasi may bakal.
Kung hindi, di bukas, di bahala ko ano, kung ba matapos yung pag-uhukay. Di,
Aba, hindi. Wala, di ba tayo paggagawin din ah.
At ito po si Bayabas.
Hindi, kako, pag
Yan po lang kami nagkita uli.
Kung mag-asinta sila na, eh, pero ko, pag hindi, ba, di bukas.
Si Dayan.
Abay, kataman
Na doon.
Abay, ikaw, ang helper mo. Ikaw taga sita.
Oh, hindi ko nawiwili doon.
Ako na susubo ng kanin.
Ah, sabihin ng mga bata.
Katulong na po si Tita Adjaw.
Pag kahit babae
Ako si Kuya Mila kain ako mga tutulong.
Sa trabaho.
Ito ako magluluto na ano ah. Mga ulam.
Yeah. Pikit. Tubig agad. Hindi ka naman hukayin. Problema dahil tubig kagad. Pag-asinta niya na. Nakatispan ka lang. Nakalis na.
Hindi, panare na. Maliligo pa.
Eh, ang pandesal eh, chicheria. Tapos ang kape, soft drinks.
Sarap.
Tinutulungan ko po ito aking import ah.
<laughs> May important eh. Tanggal ng taba.
Taga San Pedro pa.
Hugot ito, hugot.
<laughs> Kaya pala si Kuya Boy kanina maagap ay nakabike.
Akala, abay ako, mga kapag nagtatawag ako kasi ko, abi pa rin, ano pa rin, pero eh. Ay baka natin ko, hindi ko maalam kung saan uukayin.
<laughs>
Eh,
Pabilisan kayo.
sana.
<laughs>
Valentine na Valentine, may tatrabaho.
Di bale.
Ano problema?
Ang tagay.
At kagabi ka ako nga, nakaibaw ko na palitan kami.
Anong koleksyon ng kuwan na ng Valentine, basta't may trabaho.
Oo nga.
Kami itatrabaho din ni Tila tayo di sa amin.
Kasama mo si Tilat.
Magpapatarok.
Dapat nagawa diyan.
Ah, wala ko na pupunta sa kabag.
Kasama yung Tita Mag saka si Isi, magpapatarok ng dalawang bata. Kaya nga kami.
Ayan, naka-video o live, live.
O, tubig mo na.
Naka-video po.
Naka-video.
Naka-video yan.
Nakikita na ang tagas.
Kasama sa vlogger, naka-vlog yan, naka-vlog, hindi.
Naka-vlog po.
Ngati kay sikat.
Pero yung ganyan, pwede pasa ba sa cellphone ko, ganun hindi.
Pwede po.
Pwede. Paghahambog ko sa San Pedro. Hindi pati, kilala na San Pedro.
<laughs> Sabi eh, loko yung may chicks ako, tagahukay. <laughs>
Kilala na si parang Emil, kilala na si Pedro yan. Tapos sabi sa akin ng matatanda, yung mga nakakainuman ko, tsaka kunsyal. Sabi, hindi ko, di pa nagbablog. Sabi ko, hindi ako nagbablog, yung pare ko. Sabi, aba, nakita nga sa'yo yung boss, boss ano, Emil, sabi ko, yun ang kumpare ko.
Nagis hindi mga tigas yung kain, ano?
Yan.
Nagtubig naman agad, tita.
Oo nga, may tubig na.
Doon sa amin ay malalim, malalim na. Hanggang si Tita Maliit ni sakala nagkatubig. Gano'n lang ang kaunting tubig. Kaya agad din nakapag-asinta.
Parang nabubuhangin, ano?
Nalatang ko ng bandik eh, nung bumaha.
Aba.
Baka tabo naman na pati yung bahay ni Felipe.
Napapaiti.
<laughs>
Pag-deliver na din po pala dito ng supot ng simento. Yun pong gagamitin namin sa ating deposito ng CR. Meron din po tayo dito ng tubo. Yan. Thank you po sa ating sponsor, mabait na sponsor. At di ko po alam kung saan gagamit yung ating hardiflex. May hardiflex din po rito. Saka po may hollow block na rin po tayong hinakot pala. Yung ating steel bar. Ayun po ang ating maraming tubig hani, pare mo yan eh.
Ha?
Tubigin hani.
Ganyan mo, kahit ganyan mo ito.
Malambot hani, kalang problema may tubig.
Oo.
Ay pag malalim na. Hindi na kita ang pagbuhukay.
Ayun nga. Hindi, makapal mo, kaya natabog siya. Na ano, pag ialwas mo yung lupa.
Ito, tulungan na nito.
Ayos tatang ko kay mamaya na lang na susuko ko
Yung tabi, yung tabi. Oo.
May pagkas si pare dyan.
Ay, bakit daw ay?
Bato pare sawa.
Ano muna ako? Pagpalakas lang ha.
Ano yan?
Uy, saglit lang ako yung papalakas. Uy. Uy, oh.
Ay, may barado yan.
Papalakas lang ako.
Ito, tumulong na din.
Umahon muna po si Pare Boy, baka daw mamay mangisay.
<laughs> Hindi, wala kuryente yan. Noong una nga, hindi ko alam ay.
Hindi na ako ay.
Ba't ayaw? Ang alam ko, pag sinalpak ko.
Aba, pusing. <laughs> May makapag-shower ng putik.
Sabi ba, iba ang shower mo, iba ang kulay. Ba't ayaw?
Wala may hindi nakasaksak, walang kuryente.
Baka wala Aba, hindi.
Ito ang aming siling panay.
Ba't ayaw? Ba't ayaw?
May binubuhay pa ba doon? Wala na alam.
Alam ko nga sinasalpak lang yan ay.
Ano ka, magdamit.
Ah, mag-dugo ang tiyan mo. Ha? Ah, magdugo. Sabi ni ate, baka kalimutan mo pa ha, ninang. Ninang mahilaw. Hindi pa binyagan kaya niya.
Ito nga pala han eh. Di ko pala yun ang ano ah.
Hindi ko nabibinyagan, hindi mo na kayo na. Baka pinagtulong sana bibinyagan.
Graba ay ilalagay na po nila sa Marami ka pang bakante, Adyaw.
Ito pa ate, kung
Ano yung panghalo lang?
Si Jojo po ay bawal ng kabit ng trabaho. At yan po ay nagdadialysis.
Hoy, Totoy. Meow, meow, meow. <laughs> Buno cellphone ko, Totoy.
Pagka po pala ganyan,
Si cellphone ka? Buno cellphone ko.
Namin sa mga graba at buhangin ay ano po siya. Hindi nakasako. Hindi po kagaya ng buhangin na kapag nagpa-deliver ka ay nakasako. Na pwedeng kahit hindi po itakbo.
Bukas ko nagtatapos na lalaba.
Paras pala tayo nakaitim.
Kahit naman hindi pa binyagan ay kinakakapas ko sa atin.
<laughs> Kakapas ko lang ito dahil, maski hindi binyagan eh.
Nakakapas ko kay Ate April yan.
Tama ng 20.
Ito na lang mahilaw.
Hindi ba natin ito lahat? Ha?
Sabi din 12 na.
Ano ba?
Hmm?
At naghahalo na po tayo. At atin na pong asintahan yung
Oh, merienda muna!
Oo.
ating deposito.
Yan ko lang, i-ready ko lang ito.
Mamaya na mag ano.
At mamaya,
Yan.
ano lalagyan natin ng graba? Yan!
Ito.
Sige.
Ito pinaghahakot ng hollow block.
Madali lang magdagdag ng ano. Bawas dito ng buhangin.
Lagyan mo yan ng ano?
Ilan, ilan, ilan? Dalawa, tatlo, ilan?
Tatlo.
Kumain na muna.
Oh, merienda na muna, merienda.
Ano lang muna, break.
Oh, break muna, break muna. Merienda.
Break time, oo, lagyan mo lang.
Tama-tama pagka break.
Kaya na yan.
Pwede ba?
Maloy! Ay, wala, may pasok.
Merienda po.
Ay, sige.
Merinda muna.
Ta. Sige ko.
Ay, mabuti nga eh.
Ano po yung ating foreman, si Tilat. Ayan po ang ating foreman ngayon.
Ayan.
Merienda, merienda na, merienda na.
Oh, para malakas. Ba, paborito.
<laughs> Paborito.
Spaghetti.
Yan, paborito.
Oh, spaghetti.
Bigay ano.
Pwede dito mo rin buksan sa ito. Dito mo sa bukas.
Yo, ata. Hindi naman bukas dito.
Sige nga. Ate nga, ayan. Harap mo sa akin.
Ano na yan, merienda na.
Yay. Teka, teka, teka.
Yan na, si Tilat.
Yan, okay na.
Didivisionan ito.
Ayan, ayan.
O daw nga, didivision ng tatasan.
Didivisionan.
Oo.
Ang ibig sabihin ay makitid lang. Baka makita sa hollow block.
Abay, huwag mo nakatingala.
Pagod si Maruya.
Nakatingala, yan kita yun.
Ha?
Yan, okay na yun.
Ano?
Kaya nga, ito pa na.
Tatabasan ba? Hindi na. Kaya lang mo sabi hindi ah.
Oh, birthday juice.
Oh, five.
Orange juice.
Oh, five do.
Sige, sige. Merienda na.
Kain na, merienda na.
Kung makain yan.
Para malakas uli.
Diyan natin suso. Sabi sa kwadrado.
Merienda time.
Ha? Sila.
Ate Wia, ikaw. Hindi ka rin ko.
Asan yung cabinet? Oh, mamahalin pa naman ito.
Yan.
Mega.
Ikaw, Tila. Merienda na.
Ano?
Mamahal ang binili ko sa
Wala, hindi. 30 lang ngayon.
Maigi. Mas maigi eh.
Oo, 40.
Original.
Ate Wia, ikaw. Wala man ka na tinapay. Yan.
May kalahati ako.
Baga, mamaya na. Baga, mamaya na ako. Mamaya na ako. Mamaya na ako.
Kalaki. Kalaki ko sunod dito eh. Hindi tayo makipag. Kasi dito malakas. Ay,
Eh, nagpuputula ng mga bakal. At ate pong asinta ng ating ano, deposito.
Ano yan?
Kaya ako nakakasumuhan lang ako.
At yung grabahan pa.
Kulang pa yata. Hindi. Ito ba bagay nag-alis ulit? Patay.
Ito na po, at nililinis na ng ating ano, deposito at maraming tubig.
Kanina nakita ko yung naghahakot ng hollow block. Ay akin pong sinaway. At kabilin-bilinan ni Mother and Uning.
Okay.
Ni Mother Uning ay ikaw daw ay huwag ka na daw tumulong sa pagtatrabaho at yan ay bawal na bawal sa iyo.
At ginagaya kayo, di yan. Kahit plywood.
Thank you po. Salamat po,
Baka tayo
Kahit
Mother Uning.
mapagalitan ni Mother at Uning.
plywood, yan, di sa ibabaw nito.
Hindi pa.
Yung nga sako, kahit dito lang.
Yan, salamat po kay Mother and Uning. At pinapasabi rin niya na huwag mo daw intindihin yung mga basher na kahit anong sabihin nila, hindi naman nila na
Salamat po. Ay, ano, binabaliwala ko lang po yung ano.
ay huwag mo na daw intindihin yung mga basher. Basta ikaw daw ay relax laang at huwag ka daw magpagod.
Ay po, salamat po. Thank you.
Thank you po kay Mother and Uning sa pagtulong po niya kay Adyaw at kay Jojo.
Yan, dyan lang sa kalapit natin.
Kulang pa.
Ano, pansinik? Ay, pansinik, okay na.
Oo, oh, pwede, pwede.
Lapit pa pa.
Gawa po ng si Jojo nga po ay nagdadialysis.
Ano kagati? Baka po ito. <laughs> Baka putol. Ayan po, nakain ng tanghalian.
Ano luto ko na bagay na aking ulam.
Ikaw Maloy, kakain ka?
Eh, so, mali yung anak mo.
Yeah.
Nana, tatay.
Tatay!
Ay, boy.
Gare, kain na!
Ay, boy.
Hindi,
Ah.
ay, nahihiya.
Maraming alam si Sina eh.
Ikaw, Jojo.
Oo, mamaya po ako.
Si Jojo po ay nagpa-vlog.
Malabot naman pala, pare. Sakto.
Salamat.
Wow! Mami kong sticker, ano?
Yung anak mo subukan mo.
Kainan time. May upuan pa rin ko.
Ano sabi?
Oo.
Tita!
Paano ang kain ng bubble gum?
Tita!
Tira na, aba.
Mali niluluwa.
Sabi ko, tira na.
Ewan, niluluwa niya daw. Sabi niya niluluwa niya eh.
Ikaw, nahihiya ikaw. Ba't ka nahihiya?
Ano, Dusty?
Malod.
Nahihiya po eh.
Bakit nga?
Paano? Lagi pong ako'y nahihiya sa mga bisita namin.
Ha?
Nakabeli.
Kainan time. Parang ba upo ka?
Oo.
Ayun, may mga bangko.
Oo, di ba?
Sige.
Kain ka. Kain ka doon.
Itong napakalakas si Burlo. At si Patay.
Kaya pa pinakapagkabog ako na aboga.
Si Pantay.
Maliit. Oh, talaga na yan.
Si Andren si Burlo.
Ako hinalang.
Kapal.
Malambot naman parang ko yung
Ba, oo.
Kapal.
Lambot na nga.
Tama-tama. Sa walang ngipin.
Teka na.
Hindi, malambot niya, oh.
Nabili po.
Ano, bubble gum.
Kabato hindi pa nakay.
Ito nabili. Eh, ano kasama?
Pati bukas na lang ano yung mga gilid, tatambakan.
Kain na rin ako.
Sabay flooring.
Kain na rin, Jojo.
Ah, sige po. Ayun po, at nag-asinta na ulit sila. Isa't kalahating hollow block na pula ang ilalagay natin.
Ang ko
Tapos ng ating pag-asinta.
yung gamit ko.
Bukas po naman yan, sasaraduhan na yan.
Tatakbo na lang ako.
Saka papalitadahan.
Hey! Ano ba?
Kahit umulan na, han eh.
Aba, walang problema na iyan. Mataas yan.
Magalayo nag-uhukay pa.
Wala akong pagpapalunga. Sino nagsulat na ito? Si B, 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 si B.